O, wag mo ito bibitawan ha.
Okay.
Uno mo.
Hoy, dito ka!
Tangina ba naman? Iuno mo na sabi niya. Dahan-dahan, dahan-dahan.
Jem, ano?
Okay, okay, uno mo, pero wag mo ito bibitawan.
Baba, baba.
Oh, baba. Ayan, ako uno na.
Woo!
Putang ina, ina. Oh.
Putang ina, fuck you!
Dahan-dahan brake ha, dahan-dahan brake.
Fuck you, Jem!
Oh, dahan-dahan brake. Tangina, baka mag...
Parehas ba?
Oh, dahan-dahan brake. Brake ka dahan-dahan kasi putya magtataob ka na. Sige.
Hoy! Ano, puti?
Pare, kaya na kanina.
Oh.
Biyahe namin pa. Galing kami Batangas eh. Batangas kami kami. Waste dito pa uwi. Sobrang traffic, tatlong oras. Ayan, kita niyo yan. Mga bakas ng tape yan. Ngayon,
Eh, ano yan?
tuturuan kita magmotor.
Baka, tutulog ako.
Oh, putok ting yan.
Bakit?
Oh, chat mo sa akin, turuan ka magmotor eh.
Ano mo na? Okay.
Ano ba naman to?
Oh, paano first step?
Sasakyan mo.
Kaya lang, ayos.
Kasama lang. Guys, eto yung turo na walang kasamang andar. Kasi delikado six hundred c c.
Condor, bobo ka ng susi.
Oh, hindi ka marunong pa.
Kaya lang. Oh, ito.
Kalma mo.
Buti mo muna. Kasi dapat, yung pinakauna-una, i-ano mo muna sa akin.
Ay, sige, sige. Oo nga.
No, kaya ano?
Kaya may, may kilala ka nagtuturo ng motor. Manual.
Wala eh.
Kuya, pag bumili ako ng big bike, magpaprank ako, magpaparcel ako.
Sayang.
Ano?
Ayan, solid yan.
Deliver ka.
Masasampal ko sa mukha ng mga tropa ko.
Nakabag.
Oh.
Ay, boss. Pumasok na si Kuya Noel eh.
Oh, ayan na.
Ginawa na.
Nandun na, binigay ko na.
Okay na. Solid na yan. O, bili ka ng motor.
Oo, pumasok na.
Tara, samahan na kita bukas.
Sabihin nyo na-scam siya.
Na-scam ka daw, sabi ni Jonah. <laughs>
Kaya lokar yun.
Sige, sige. Ah, sige, thank you.
Nasa Canada ngayon eh.
Oh, game.
Ayan na, okay na. Bili ka na, tara.
Teka lang, tanginan. Oh.
Oh, ayan.
Ingat.
Solid na. Bili na.
Kaya, ingat.
Eto, dapat nakabend.
Teka lang, di pa ako tapos eh.
Ay, sige, sige.
Ito yun eh, oh.
Yan. Kasi mangangalay ka dun eh. Patingin una. Okay, paano daw? Paano ang ano mo? Paano ang pangka-clutch mo? O, paano ka magka-clutch?
Ba't kabado ka?
Eh, syempre.
Oh, ito.
Ay, <laughs> taktik yan.
Oh. Teka lang, nilagay ko lang.
Hindi. Ah, nilagay mo lang pare.
Tangina.
<laughs> Warang kada agad yan.
Oh. Brake. Brake to.
Ah, clutch yan.
Clutch. Clutch pala, joke lang.
Patay tayo sa iyo.
Naliloko lang.
<laughs> Taktik yan.
Wait lang. Ito clutch. Tapos ito, konti lang to. Tapos ito yung preno. Tsaka, Jem, ito yung preno. Sa kanan, no. Ito. Ito. Oh.
Hindi.
Kasi yung preno.
Clutch yan.
Tang ina, ang gulo. Ito yung preno.
Ay, hindi. Eh, preno pala to.
Oh, bobo ka.
Oo nga. Mali ako.
Tanga.
Sorry, <laughs> hindi.
At tagal-tagal mo pumunta, tanga ka.
Katuto, uy, katututo ka lang din magmotor. Last year lang natuto eh.
Tatawa-tawa ko.
From Mio to Ganan.
Oh.
O, yan na.
Tapos, ito, et, ito, up.
Pan
Pagka-up mo, one yun.
Hindi, down muna.
Ah, down muna. Eh, yun yung, yun yung one.
Down, one yon. Oo.
Tapos, yung tatlong up, two, three, four.
Lima.
two, three, four, five.
Li Oo, taas na.
Patanggal, lima.
Big bike yan eh.
Pinakamabilis na yun. Tara, game na.
One down, four up. Ah, putik na yan.
Paano? Paano to?
One down, four up.
Paano mag-start?
Hindi mag-start naka-uno. Neutral mo muna.
Ay, sorry.
Clutch.
Baba.
Pindutin mo yung clutch. Hindi, taas.
Baba, no? Pataas eh, one nga yun.
Taas nga, itaas mo para mag-neutral.
Oh.
Yan, ayun, oh, mapupunta sa N.
Oo nga. Oh, tapos.
Tapos, pindutin mo yung clutch.
Break ko na. Start, ito.
Tapos, eto.
Tatawa ko, teka lang guys. Kasi nagchat ako, Jem.
Ah.
<laughs> Sabi ko, pag di mo ako tuturuan ngayon, di na ako bibili ng motor. Hapit siya ng baba na.
Gusto ko lang din may kasama mag-ride.
<laughs> Puter, hapit ng baba si tangang puta.
Tatay, yung kasama ko mag-ride kanina. Napagod. Ayan, oh. Oh, napagod. Gusto ko may kasama mag-ride.
Oh. Mapagod din naman ako. Nag-training ako sa Biñan, guys.
Hindi. Okay lang yan.
two A M ako nakatulog kasi may ubo. Nagising ako six A M alarm.
Mm. Mm.
Nung dumating ako doon, seven thirty hanggang eleven A M ang ano, training.
Mm. Mm.
Oh, tapos,
Sino naabutan mo dito kanina umaga? Oh, kami.
ikaw.
Oh, parade din kami. Galing kami Batangas.
Eh, adi ka naman kasi. O, game.
Okay. Ngayon, pindutin mo to.
Break.
Yung, oo nga, naka-hold ka dyan.
Clutch nga to. Oh.
Pindutin mo to.
Eh, i-break ako, hindi.
Yung baba. Oh, brake mo din.
Ganyan na, ganyan mag-start ng big bike, dalawa.
Ah. Oo.
Pangit.
Okay.
Okay. So kami.
Okay na.
Wow! Parang gawin ko.
Hindi pa yan. Bibitawan mo muna to. Bitawan mo lahat.
Tandaan lang to. Hindi.
Hindi, bitawan mo lahat. Yan. Hintay, wag, wag, wag.
Bakit, bakit?
Hintay mag sixty, masisira yan.
Asa sixty?
Ayun.
Ay, Celsius.
Oo, kasi malamig pa yan. Bawal bomba yan.
Calcium ata yun eh.
Celsius yan. Tang ina, kinakabahan ako.
Pero,
Guys, don't try this at home. Walang helmet, walang gear. Tapos mag-aaral po siya six hundred c c.
bakit po?
Delikado, guys. Don't, don't try it at home.
Patandar, Jem. Ay, patandar.
Hindi yan under.
Oh. Oh.
Okay, ganito yan.
Patandar, patandar, patras.
Teka lang, teka lang.
Huwag ka kabado.
Eto, teka lang ha. Iuuno mo pero hawakan mo yung clutch. Putang ina, wag na pala. Kinabahan na ako bigla.
Bakit? Bakit gumanon?
Kinabahan ako bigla.
Bakit gumanon?
Hindi, menor, may, may menor kasi yan.
Focus tayo. Oh.
<laughs> May menor yan. Ngayon, pag nakauno yan, aandar na yan.
Oo nga.
Yan nga. Kaso, pag napiga mo to, titilapong ka na. <laughs>
Hindi. Pag ganun, tatalon ako pag ganun.
Ah, putang ina, paano yung motor ko?
Ayan si Buter. Oy, Buter, dito ka, sabutin mo. Oy, ako.
Ano to?
Oy, tayo ka dito.
Teka, tinanong ko nga kung marunong magmotor.
Oy!
Namamatayan daw siya lagi ng makina. Eh, putya, pa paano, paano ngayon?
Buter, tayo ka lang dito. Hoy! Tayo ka dito. Ikaw tiga, tiga-pigil. Hindi.
<laughs> Baka palpukin. Teka lang, puta. Kinakabahan ako pare. Huwag niyong gagayahin to sa bahay para always wear your helmet tsaka gear.
Pare, oh.
Teka lang. Eto kasi, puta ka na, pare, bakit natuturuan? Di ako marunong.
Ano ba?
Wag, basta wag mo, wag mo i-accelerate ha.
Paano accelerate?
Yung sa bomba, wag mo gagawin yun.
Bakit? Ngayon sixty na, oh.
Arangkada na yan eh. Oo nga, sixty na. Pero wag mong, uh,
Pwede kayo bomba.
Oo.
Brake. Ito brake.
Oh, sixty na, pwede mo na ibomba. Yan, safe na yan sa ganon.
Oh. Kunyari, kunyari, dumating ako.
Oh. Oy, baka mapindot mo to, tatakbo yan. Yan, okay na.
Oh.
Ngayon, okay na. Tama na yung mga pakibata. Okay. Ngayon, tangina, pindutin mo yung clutch.
Oh, dahan-dahan. Ito lang.
Yan, dahan-dahan lang.
Ito na, sagad na.
Sagad. Kapag nakauno yan, hindi yan naandar, basta pindot mo to. Pag bitaw mo yan, naandar yan.
Oh, wait, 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 wait. Pagka-uno ko, hindi ko bibitawan to. Ay, unti-unti, yun yung under eh, no? Huwag tayo dito, doon tayo.
Oo, oh, yun ang menor. Putang ina, mas kabado ako pag doon.
Bakit? Eh, tangina, natin mo sasalpukin to.
Eh, hindi mo nga andarin yan eh. Kasi pag doon, pare, hindi na kita makahabol. Baka sa dulo ka na.
Ah, puta na ba? Diyan ka lang. Oh, diyan ka na, hawakan mo na to.
Oo. Umuwi.
Hindi, okay.
Hindi, dito ka lang, Kuya Noel.
Yeah, pag tinanggal ko to unti-unti, aandar.
Pag nakauno, aapakan mo muna yung uno.
Yun nga. Uno ko na nga eh.
Basta kahit anong mangyari, huwag mo tong igaganon kasi under talaga yan ng mabilis.
Ay, hindi ko ano yun.
Hindi, umawa ka dito kasi ito yung brake.
Break.
Pero huwag mo yan ibobomba.
Oh, okay, okay.
Tapos eto, basta pindot mo to, hindi siya arangkada.
Okay, uno ko na.
Uno mo. O, huwag mo to bibitawan ha.
Okay.
Uno mo.
Hoy, dito nga!
<laughs> Tangina ba naman? Iuno mo na sabi niya. Dahan-dahan, dahan-dahan.
Jem, ano?
Okay, okay, uno mo, pero huwag mo to bibitawan.
Baba, baba.
Oh, baba. Ayan, naka-uno na.
Woo!
Putang ina, kinakabahan ako par. Teka lang. Ayun, ninotral. Ah, ang piti naman, naggaling.
Ah! Game na, Jim!
Teka lang, apakan mo muna.
Oh.
Oh, ayan, uno na. Unti-unti mo lang to bitawan.
Break ka, break. Pwede ko i-break.
Oh, break mo. Unti-unti mo lang to bitawan.
Eh, putang ina mo dito! Sasalpo ako doon!
Hindi ka sasalpok kasi ma-dahan-dahan lang ang turnan.
Dahan lang. Ah, sige.
Bitawan mo lang to unti-unti ah. Pero wag mong bibitawan talaga. Alalay lang. Alalay lang. Konting let go lang.
Pero pag kinlas ko ulit, titigil to.
Hindi, pag kinlatch mo, oo, hindi siya, hindi siya titigil, hindi lang siya aandar na, pero may andar siya.
Pag sinagad ko. Hindi, wala oh.
Hindi, bitawan mo lang konti.
Binabitaw ko na unti-unti.
Konti lang.
Ayan na nga oh, unti-unti. Nakikita mo.
Hindi, konti lang, konti pa. Konti pa, kakagat kasi yan eh. Ah, hawak mo din kasi yung brake, hindi ba?
Hindi, hindi, hindi.
Oh, kung kakagat yan, basta bitawan mo lang unti-unti.
Sige lang.
Putang ina, kinakabahan ako. Dapat na gano'n ka riding class. Yan, yan, oh, umaandar na siya. Op, tama na.
Ay! Oh!
Brake mo, brake. Ngayon, ngayon, bitaw, bitaw mo ng tuluyan to.
<laughs> Game! Oh. Eh, naka-break. May break ko.
Hindi, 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 hindi rin. Hindi, pag to, binitaw mo ng tuluyan, tapos di ka naandar, matitigil yung makina niya, mamamatay ang kayo.
Bobo ka.
Yun yun.
Ano, ano, ulit?
Akala ko marunong ka na magmotor.
Eh, siyempre, ulit nga. Pag to, binigla ko yung kalas sa tanggal, mamamatay ito, di ba?
Oo.
Oh.
Kaya dahan-dahan lang. Yun sa dahan-dahan yun, umaandar siya dahan-dahan. O, bitaw, dahan-dahan. Yan yung menor niya. May menor kasi siya, oh.
Yeah.
Ayan. O, be-brake mo kapag gusto mo tumigil. O, brake na.
Oh.
Putang ina, brake mo na.
<laughs> Hoy, teka lang! Takinan to!
Kinakabahan ako. Sunod kasi dito, pare, pag nag-aaral ng motor, mamamatay ka, tapos magdadrop yung motor. Gano'n kasi yun eh.
Atras mo, paano atras?
Ay, tutulak mo. O, hindi, walang reverse yan eh. Neutral.
Ayaw, oh.
Pindutin mo yung clutch. Yan. O, atras.
Tulak mo.
Yun, yun. Wait lang, wait lang.
Yeah.
Kasi
Ah, putang ina, saan ka pupunta?
hindi, hindi, hindi. I-ano ko lang. Baka malaglag. Puta, isod mo nga to.
Hindi. Saan ka pupunta?
Wait lang, wait lang. <laughs> Supportive mo.
<laughs> Huwag mo to pipigain.
Hindi, hindi. Naka, naka-N eh.
Ah, nakain. Okay.
Ano yung bata?
O, sige, pupunta ako doon, ha?
Sige, dahan-dahan lang ha.
Pupunta ako doon.
Oo.
Ngayon, alam mo to, dahan-dahan mo lang siya bibitawan, ha?
Oo, oo, oo.
Tapos, eto yung brake.
Oo.
Yan.
Uy!
O.
Putang ina, fuck you!
Dahan-dahan brake, ha? Dahan-dahan brake.
Fuck you, Jem!
O, dahan-dahan brake. Tangina, baka mag...
Parehas ba?
O, dahan-dahan brake. Brake ka dahan-dahan. Kasi pucha, magtataob ka na. Sige. Dahan-dahan brake. Dahan-dahan brake, ha? Dahan-dahan lang brake. Huwag bigla.
Bye!
Magtataob ka na.
Bye-bye! Fuck you!
Sige na, mag-brake ka na. <laughs> Oh, hindi mo madodos yan.
Paano kay Dodos?
Mahina pa yung ano. Yan, tama pag-brake. Namatayan ka na.
Kasi,
Kasi nabitaw mo na tong ano, clutch. Mamatay na yun.
eh paano ko maidodos?
Kailangan mo siya igas. Kaso, pag ginas mo yan, vroom, gagano ka na.
Ah, putang ina.
Kaya medyo delikado.
Inuno ko.
Oo nga, inuno mo. Ngayon, ganun ulit. I-start mo ulit.
Kaya lang, tigil tayo. Mapapahiya ka, nakakaya.
Oo nga, nakakaya.
Pre, picture ka ba? Ano?
<laughs> Okay lang yun.
Ito ayos dito ah.
Mabigat lang yan pag ganan, pero kapag umandar, hindi yan mabigat.
Ngalay ako. Ayoko na nito.
Eh kasi nga gano'n. <laughs>
Ito na lang gusto ko, Mio. Palit tayo. Yun na lang. Ayoko. Hoy! Okay, picture ka. Astig ba? Hindi na ako alis. Oh, game.
Jem.
Wait lang, wait lang. Game.
Oh.
Kail- Kailangan ko ng maano. Patry mo na isang ganito para malaman ko yung ano.
Ah, putang ina, yan ang bagay sa'yo. Pare, wala ka ng motor. Hindi na nabalik yan. Ayun na.
Ito na ako.
Ah, tang ina, yan ang bagay sa'yo.
Si Botero. Forma nito, ano?
Pare, yan ang bagay sa'yo.
Ito gusto ko, Jem.
Yan na nga lang. Nangangali, nakangali kasi talaga to, pare. Tama, hindi niya na may U-turn to.
Okay.
Hindi mo may un.
Okay na, pre. Steer. Lupit, lupit.
Tapos, kada shift, kada palit mo ng gear, clutch, up.
Clutch muna tapos.
Ganun, oo.
Up, pag ano, no. Bigat. Sa pa, kaya ko.
Mabigat kasi nga, hindi ka pa marunong.
Nangalay ako.
Kasi nga, nakaganto ka. Nakaganto ka, oh. Dapat doon nakaganon.
Sige. Iikot ko.
Ah, putang ina, hindi ka pa rin marunong mag-ikot, men.
Marunong ako.
Oh, sige.
Ayun, ayun. One, two, game.
Mali, hindi mo yan may ikot na nakagas ngayon kasi wala sa menor nan.
Hindi, hindi ka ganun.
Oh, ganan mo muna.
Wala kang tiwala, no?
Ah, puta. Siyempre. Oh, tsaka kanino ba motor mga na, naitumbanan ni Jonah?
Eh, paano pa?
Yung kay Arnold, yung kay Russell.
Hindi pa ganun, bro.
Oh.
Nakasag na to?
Oh, ganun ulit. Yung start mo ulit.
Oh, ganun yun yun.
Start mo ulit. Yan. Yan. Sa kahit anong mangyari, huwag mo igagas. Yan. Tapos baka magkamali ka. Once na mapindot mo yan, naggas ka. Boom. Naglapo ka na.
Okay, ito na ulit, no? Agad.
Oh, baba.
Baba.
Yan. Okay. Dahan-dahan lang. Yan.
Gagis ako, Jeff. Pwede.
Oh, konti lang. Huwag mong biglayin ha. Malakas ang accelerationan. Malakas accelerationan.
Mamaya. Hoy! Ano, puti?
Kaya pag binrake mo yan, dahan-dahan kasi titigil yan. Bibigat yan bigla pag binrake mo. Oh, brake. Ayan, bibigat yan bigla.
Yun na, dos na, idodos ko na ba?
Yun ang mahirap pag idodos mo na. Kailangan kasi umaandar na talaga yan.
Ba't ginaganon ko kanina ayaw?
Mahirap dito, mahirap dito kasi pag ginas mo kasi yan, mabilis. Kaya six hundred c c.
Jeff, di ba? Di ba?
Oo.
Naka-uno kanina. Ginaganon ko ayaw.
Hindi. Aandar yan. Baka hawak mo yung brake.